Ba, tapos na yun, kuya? Sabi magpadala.
Maulo lang ako.
Kaloy! Kaloy!
Ayan, malinis na siya kahit papaano. Tinabi ko lang doon yung mga susunugin, yung mga inalis ko na. Tapos ayan, nakapagtanim na din ako ng kamoteng kahoy. Ayan. Bali, ano, 20 na puno lang yan. Tigdadalawa sila ng stem ng kamoteng kahoy. Kasi kulang yung pangtanim ko. Malalaki kasi yung ano niyan, stem. Lahat yan kulay dilaw. Ay, hindi pala. Yung doon na part, yung yun, oh. Puti yung doon. Tapos eto lang yung dilaw. Yung dilaw ang laman. Yan. Tapos, ayan, nag ano din ako ng ano dito, yung plat para pagpatubuan ko ng aking itatanim doon, oh, doon sa kabila. Nag ano ako dito, naglagay muna ako dyan ng bell pepper, tsaka bell pepper dito, doon yung pipino. Tapos etong may apat na ganito, tigdadalawang butil ng upo. Yan. Sana mabuhay lahat. Tapos yung iba, hindi ko muna itatanim. Papaano ko muna to, papatubuin ko muna bago ko sila ilipat doon sa kabila. Tapos everyday maglilinis na lang ako dyan para mabawasan pa din yung mga damo. Napabayaan kasi. Yan. Tapos madami kaming tanglad. Minsan pinamimigay lang talaga namin yan. Minsan si mama binibenta rin. Yung ganyang isang puno na ganyan, binibili lang kay mama ng 70 to 80 pesos. Yan ang mga nagtitinda doon sa palengke. Di ba mura lang? <laughs> Yan. Yan, that's it for today. Thank you for watching. Salamat po. Yung doon, susunugin ko na lang pag maganda na yung panahon. Kasi, ayan yung ano, panahon namin dito. Makulimlim. Maya-maya niyan, uulan na ulit. Yan. Thank you for watching. Bye na po talaga. Thank you po.
Ayan yung pato namin, oh. Isa, tapos dalawa. Dalawa yan na naglilimlim ng kanilang mga itlog. Ayan. Madami silang nag-ano, kaya lang binawasan namin kasi napakarami ng itlog nila. 16 ata or 15, parang ganun. Kaya binawasan namin. Diyan binawasan, tas doon. Ayan. Konti lang kasi marami na kaming pato. Yung iba binibenta, tas yung iba kinakatay namin pagka may okasyon. Bella! Ba't mo ako inaaway, Kaloy? Saway ka. Si Kaloy, tsaka si Bella. Yes? Madami na namang bunga ang aming sili. Yung iba, sa sobrang ulan, ayan oh, nasisira na siya. Ayan oh, madami nang sira. Parati kasing inuulan. Ayan. Marami yan magbunga. Kaya lang, nalalaglag na nga lang yung iba, oh. Kasi, hindi ko nakukuha. Bihira kasi akong kumuha ng sili dito. Yung gusto ko yung maliliit lang. Tawag dito sa amin, pasitis. Pero ito, nilalagay ko din to sa suka. Masarap din yan sa suka. Ayan. Nanguha na din ako ng ilalagay ko sa suka. Ayan yung problema ko pagka ako'y nagtatanim dito. Ayan, oh. Ayan yung problema ko. Yung pato. Saka yung manok. Ayun, oh.